Asan na ba yun si Ken? Uy! Tara na, magde-deliver pa tayo.
Ano mag-deliver? Akala ko ba dito tayo matutulog?
Hala ka, bahay to ng kliyente.
Ha? Magde-deliver pala tayo dito? Akala ko naman dito tayo matutulog. Magde-deliver pala tayo ng generator dito. Ay! So ngayon nga, bukas na yung ating one point five horsepower na aircon. Tumatakbo na yung ating generator. Napakalaki ng resort na ito mga ka-Best Buy. So, silipin nyo kung ano-ano yung mga napaandar ng ating Philking eight thousand i inverter silent generator. Balik ulit tayo at silipin pa natin yung ibang loads at yung status ng ating generator. Safe yan. Mas safe lang sa gasoline. Okay na yata, Jess?
Titigil naman po siya pag ubos na yung L P G.
Ay, sorry. Sarado pala.
Parang ano lang ng ano eh, ng motor, siklo.
Opo.
Ang galing ah. Ay, oo nga. May, may ano siya, hindi siya maingay. Oo, oh, parang ganun lang oh.
Oh, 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 oh. Uy, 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 <laughs> magpahulog ka na, Just. <laughs>
Mahina talaga yung kulang ko dito.
Ito nga at tinetest natin yung remote control in fifteen meters distance away from the generator.
Remote.
Pwede na,
At dito nga isisimulan na natin yung load testing para sa apat na bahay na papaganahin ng ating Philking eight thousand i. Sa first house, silipin natin yung voltage at yung mga appliances na binuhay natin dito.
Kasi puro ilaw naman kami dito eh.
Yeah.
Kakabit.
Silipin natin kung two twenty pa ang volt niya. Ah, okay pa. two twenty-seven. Malayo na ito mga ka-Best Buy. So, more or less twenty meters. Pero two hundred twenty pa rin naman yung nare-receive natin na voltahe. Kaya okay pa. two hundred twenty-eight.
Hindi lang natin na-capture yung actual na paglabas ng tubig pero tinesting ni Kuya yung water pump ng wall. Sinilip din natin yung voltahe sa side na ito at ito yung readings.
So, mas malayo pa to.
Yan, two hundred twenty-seven.
And then lipat naman tayo sa second house. Silipin natin yung mga loads at yung voltahe na lumalabas dito dahil nga medyo malayo na ito from our generator.
Pwede tayo pumasok sa loob, may tao.
Mm. Mm.
Sinilip na rin natin kung buhay na ba yung refrigerator. Dito naman tayo sa ikatlong bahay at silipin din natin yung voltahe dito. Buhay na ang mga ilaw, electric fan, T V. Check natin.
So dito tayo ngayon sa third house.
Meron pa. two twenty pa rin.
Yan, two hundred twenty-seven. Ah, steady, steady. So may mga electric motors pa tayong pinandar dito.
At ang motor niya mga ka-Best Buys, one point one kilowatt. At syempre dahil induction motor yan, times three ang initial starting current, kaya naman three kilowatt agad yan kapag umistart. At syempre nandito tayo sa pinakahuli. Ito na yung ika-apat na bahay. Anticipated ko na na may voltage drop dito dahil napakalayo na ng linya dito.
May maganda dito.
At dahil nga nasa tuktok sila ng bundok, kaya naman napaka-peaceful ng environment dito at wala talagang kuryente yung mga kapitbahay dito.
Ay, ba ako magandahan? <laughs> So dito, may voltage drop na dalawa, tatlo. So two twenty-seven doon, dito two hundred twenty-four na lang. Ang ganda, di ba? So meron siyang one point five horsepower window type aircon.
At syempre running na yun mga ka-Best Buys, yan yung pinaka-priority na aircon dito sa area.
Malakas nga yung supply at na gumagana yung pulse ng swimming pool. Doon sa isang generator hindi kaya.
Hmm. Yung diesel generator.
Mm, yung diesel. Yung halos lahat ng ilaw. Pati yung mga spotlight ng pool.
Gumagana din. <laughs> Tingnan natin kung ilang bar yung nakokonsumo ng lahat ng loads at ilaw na nandito sa resort.
Pero yan. Oh, may aircon pa yan.
It's actually a farm. Hindi siya resort. Farm.
Bukas, bukas pa yung aircon niya.
twenty-one. Kalahati lang. Buhay yung aircon at saka yung electric motor.
Pero hanggang thirty amperes lang yun, sir.
Oh.
thirty amperes lang.
Ang capacity ko, forty. Ayan, napakadami kong devices dito mga ka-Best Buy. Akala ko kanina magche-check-in kami. Magde-deliver pala kami ng generator. We are together with Ma'am.
Onet Nasino, Villa Pajardo Nasino Agro Farm.
Ah, dineliver natin dito, Philking eight thousand inverter silent generator, fully automatic, remote control, dual fuel with carbon monoxide sensor. Kamusta po? Ano yung first impression nyo doon sa ating generator nung nakita nyo pa lang ha, first hand, hindi pa nagpe-perform?
Magaang dalhin, kita mo agad na hindi siya kagaya ng mga Nauuna namin generator na ang bibigat, even yung babae kayang paandarin yung generator niya.
Parang feeling mo gano'n siya kadali.
Oo.
First impression, first look, mukhang magaan siya compared with your previous generator.
Oo, which is magaang naman talaga.
How about the noise? Anong masasabi mo sa noise ng generator?
Ang layo. <laughs> Ang layo ng kabahan kasi yung una namin generator rinig talaga, eh. Pero ito parang tunog lang ng motorsiklo na ano, eh, yung normal lang na ano, hindi siya talaga madi-disturb yung tulog mo kahit kadikit mo.
Well, actually mga ka-Best Buys, buhay ngayon ng generator habang nagbablog kami.
Mm, hindi niyo maririnig. <laughs> Oh.
<laughs> Ano pong masasabi niyo dun sa performance naman ng generator nung binuksan natin yung mga loads ninyo dito?
Eh actually yung worry namin talaga yung mga perimeter lights kasi yun yung malalaki. Tapos yung pool namin na motor, diyan talaga kami nagkakaroon ng problema, nag-o-overload yung aming power supply, nagti-trip talaga yung genset namin. Pero ngayon, nakita ko grabe may ano pa, may allowance pa kami, pwede pa magdagdag. <laughs> Oo, may aircon pa, oo, gumagana na aircon, lahat ng bahay may ref, ilaw, perimeter fence, yung pool.
Di ba? Oo.
Yun, kaya pwede pa magdagdag, aircon pa. Hmm.
<laughs> Actually mga ka-Best Buys, napakalaki tong farm na to.
Hmm.
Tingnan nyo, isang, isa, dalawa, tatlo, apat. Actually, apat na bahay yung sinusuplayan ng isang eight thousand i lang natin mga ka-Best Buys. And kung may swimming pool pa yan ha, buhay pa yung electric motor na may one point one kilowatt na electric motor.
May swimming pool pa. <chuckles>
Lahat talaga ng bahay pati ay may ref, napansin ko.
Oo, ah, meron.
So lahat yan gumagana din ngayon. Ano masasabi niyo sa overall performance sa ating generator?
Sana bumili pa ng isa. <laughs> So, sana makabili pa ng isa at ano para at least masuplayan kami dito talaga lahat.
<laughs>
Para may backup pa kaming isa.
Uh, ma'am, may re-recommend mo ba yung ating generator sa ating mga kaibigan?
More than hundred percent.
Ayun!
<laughs> Satisfied kahit na ano malayo kayo, pinuntahan niyo kami dito sa tuktok ng bundok.
Ayan. Ah, napakaganda naman kasi ng area nila ma'am dito.
<laughs> Ah.
Ayan mga ka-Best Buys, para sa inyong mga orders, comments, and suggestions, ay maaari kayong mag-text at tumawag sa aming cellphone number na magpa-flash dyan sa inyong screen. Bisitahin namin Facebook, YouTube, and TikTok for more videos. Maraming salamat Ma'am Onet sa very smooth transaction natin na to.
Salamat po. Thank you, thank you po. Oo, salamat po. More to come.
Ah, more to come.
<laughs>
So, who knows, malay natin, baka sila ma'am na yung pupuntahan nyo dito para bumili kayo ng mga bagong units of Philking generators dito sa buong Rizal, Antipolo Rizal, Pangasinan, palagay ko, baka magkaroon din tayo.
Yes, buong Rizal. <laughs>
So watch out lang mga ka-Best Buys para hindi na kayo pumunta pa sa Batangas City or para hindi na namin kayo deliveran. So maraming salamat mga ka-Best Buys.
Thank you.
Mag-ingat po tayo palagi. God bless po.
Salamat po. <chuckles>